Babangon ako at dudurugin kita. Antayin ninyo ang paghihiganti naming mga api. Bukas luluhod ang mga tala. Ito po yung mga karaniwang linyahan na naaalala ko pagka iniisip ko yung mga napanood kong pelikulang Pilipino nung ako'y lumalaki. Bago po ako magpatuloy, hayaan po ninyo muna akong makapagpasalamat sa inyong lahat. Sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa amin dito sa Landas ng Pag-asa or Pathways of Hope. Ngayong araw po ng Lunes, samahan po naman ninyo akong pagnilayan at pagdasalan ang ating mabuting balita. At ang atin pong mabuting balita ay hango po sa panulat ni San Mateo, chapter 5, verses 38 to 42. Marapatin po ninyong basahin ko sa inyo itong mabuting balita. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig ninyo na sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong labanan ang masamang tao. Kung may sumampal sa iyong pisngi, iharap mo pa sa kanya ang kabila. Kung ipagsakdal ka ninuman upang makuha ang iyong baro, ibigay mo sa kanya pati ang iyong balabal. Kung sapilitang ipapasan sa iyo ng manlulupig ang kanyang dala ng 1 kilometro, pasanin mo ito ng 2 kilometro. Magbigay ka sa nanghihingi sa iyo at huwag mong pahindian ang nanghihiram sa iyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Alam niyo po, nung binabasa ko po at pinagninilayan at pinagdadasalan ng mabuting balita, naalala ko na ito yung isa sa mga katuruan ng Panginoong Hesus na talaga namang hindi ko maintindihan ng lubusan, lalong-lalo na nung simula. Sino ba naman ang ayaw gumanti sa taong nakasakit sa kanila? Sino ba naman ang handang magparaya sa taong lagi ka na lang nilalamangan? Abay, pagkakasinampal mo ko sa aking kanang pisngi, ibibigay ko rin po yung aking kaliwang kamay. Hindi, loko lang. Napakahirap intindihin ito. Lalong-lalo na sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon kung saan sinasabi na dapat maging patas. Ang ibig sabihin daw ng patas ay yung matanggap din ng nakasama ng loob sa iyo, yung sama ng loob na ibinigay sa iyo. Yung nakasakit sa iyo, dapat masaktan mo din. Pero ang paanyaya sa atin ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ang magbigay. Ang paanyaya sa atin ay ang huwag gumanti. Kaya nagulat siguro yung mga tao nung nakikinig sila kay Jesus dahil talaga namang taliwas ito sa itinuro sa kanila ng lumang tipan.
Pero dito sa Bagong Tipan, kung saan nabubuhay na yung pag-ibig ng Panginoon sa katauhan ng Panginoong Hesus, ang sinasabi sa atin ang pag-ibig daw hindi feeling, kundi willing. Anong ibig sabihin nito? Hindi lang dahil feeling mo, kaya kinakailangan mong magpatawad. Ang pagpapatawad daw po ay kailangan may willingness or may desisyon. Hindi naman siguro feel lang ni Jesus na magpapako sa krus at mamatay para sa ating mga kasalanan. Ito po ay may kasamang willingness or nagmula sa isang desisyon. Ikaw, kapatid, ngayong araw na ito, kung saan marahil marami sa feeling mo ang nakaapi sa iyo, handa mo bang patawarin? Handa mo bang desisyonan at sabihin na, I am willing to forgive? Kahit mahirap intindihin, kahit gustong-gusto ng iyong pagkatao na makabawi or makaganti, handa mo ba itong pigilan ayon sa tinuturo ng Panginoong Hesus? Samahan niyo po akong magdasal sa araw na ito dahil alam kong magiging mahirap ang katuruan ng mabuting balita sa araw na ito, hindi lamang sa inyo, kundi maski sa akin. Panginoong Hesus, kami po ay inyong gabayan. Gabayan dahil mahirap pong magpatawad. Mahirap po ang pigilan ng sarili para gumanti. Pero ito po ang turo ninyo sa amin na magmahal, na magpatawad, na matutong magparaya. Yun po ang imbitasyon sa atin ng mabuting balita sa araw na ito. Mahirap, pero kaya sa tulong ng Panginoong Hesukristo at ng Espiritu Santo. God bless, happy Monday, and patuloy lang tayong lumaban sa hamon ng buhay. At patuloy tayong magpatawad, lalong-lalo na dun sa nang-api sa atin. Happy Monday!